Kung wa na'y baboy sa inyong silong, anay nikit sa igit na nipilit sa inyong haligi. Hi guys! For today's video guys! For today's video guys, aakyat naman ako dito sa kubo ko guys. Kasi titignan ko ulit kung ano ba ang nangyari. Tapos manguha ako ng sanga-sanga ng dragon fruit. No? Alam niyo naman guys, kapag may prutas talaga akong nagustuhan kainin, gusto ko marami akong maitanim na ganung prutas. Like for example, itong dragon fruit, di ba? Favorite ko kasi yung dragon fruit guys. Akala ko nang dati nung hindi pa ako nakatikim ng dragon fruit ay hindi siya masarap. Pero guys, masarap pala siya. First time kong tikim ng dragon fruit nung pumunta kami sa farm ni Tips Mio dun. Doon ako nakatikim ng dragon fruit. Pero napakasarap pala ng dragon fruit. Kaya ayun, humingi ako ng puno ng dragon fruit ka Bro Tips Mio. Then, yun, nakapag-harvest na ako ng dragon fruit. Dito kasi banda, ayan, dito. Dito sa area na to, hindi siya pwede mataniman ng dragon fruit. Doon lang talaga sa ibabaw kasi meron namang andun kaunting lupa. Kasi dito banda, dito talaga sa lugar namin guys, grabe yung bato. Alam nyo, ang dami talagang bato. Tingnan nyo naman oh. Pa, dyan, puro bato na yan dyan. Then andito yung aking kubo. Tapos marami na ding mga bulaklak. Ewan ko baka susunod yun si Tweety. Kapag nalaman ni Tweety na wala ako dun sa bahay namin, pupunta yun agad dito. Eh, merong salag. May andyan ang pugad ng ibon. So, ito na nga yung aking kubo. Yan, tignan nyo. Ang aking munting kubo. Dami na mga andito damo. Halaman. Ito, mga bulaklak oh. Tingnan nyo yung mga cosmos. Ay!
Namulaklak ulit yung dragon fruit. Pakita ko sa inyo guys. Tignan nyo. Tignan nyo yung dragon fruit. Namulaklak ulit siya guys. Tapos meron yung bunga dito eh. Eh, kung nahinog, hindi pa nahinog. Ito, namulaklak ulit yung dragon fruit. Oh. Ang dami pa lang andito pagkain ng baka. Yan. Namulaklak ulit yung dragon fruit. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong bulaklak. So makabunga pa pala itong dragon fruit ko dito. Yan yung malunggay. Tignan nyo, manguha ko ng malunggay guys. Pero ang kukunin ko muna ngayon, bale itong sanga ng dragon fruit. Magkuha muna ako ng sanga ng dragon fruit. Kasi magtanim din ako dun sa baba. Meron naman ako doon tinanim guys. Dun sa baba. May anak ko doon, tatlo. Tatlong tumubo na dragon fruit. Pero gusto ko na marami yung maitanim ko ba. So, kaya cut tayo dito. So yung cutter ko, meron naman akong cutter sa dragon fruit guys, kaso hindi ko alam kung saan ba nilagay ni mama or saan ko ba nilagay. Nakalimutan ko kasi. Kaya ang gagawin ko na lang, <laughs> ito. Ito, natumba na to siya guys, pero nakabunga pa rin. Ito, meron pa siyang bunga o isa. Natumba na to siya pero meron pa siyang bunga. Ito. Para na kasi siyang namatay yung iba. So kaya kukunin ko na lang. Tapos ito malunggay. Putulin ko itong malunggay para magkaroon ulit ng dahon, panibagong dahon. Kasi kapag ito, ganito guys, sobrang tanda na niya. Pangit yung kanyang, ano guys, dahon ng malunggay. Alam nyo kung anong lasa? Mapait. So kaya dapat talaga ito siyang putulin kapag sobrang tanda na. Bigyan ko na lang si Tito nito. Ang dami naman tumalunggay. Bigyan ko si Tito nito guys. Marami, ang dami, ang dami ding hakot. Dami hakot.
Lagay ko muna dito. So, bali siguro next week guys, mag ano ko dito, mag-spray ng damo para mamatay itong mga damo. Hindi ko na lang pinaakyat sila si mama, pinaakyat ko si mama dito upang para maan yung ano pala, yung mga anay diyan sa bubong. Magbili na lang ako ng spray, yung pampapatay sa damo talaga guys ba. Daming malunggay. Tignan nyo naman, oh. Tignan nyo kung gaano kadami yung dahon ng malunggay. Masarap to saan guys, tinulang manok. I-try ko tanungin si Papa. Sabi ko sa Papa, pa, magtinula tayo ng manok. Kasi ang dami kong malunggay nakuha. Grabe talaga yung malunggay na to. Ang bilis lang lumaki ng kanyang ano, ng kanyang puno. So, ubusin ko talaga ito lahat guys. Para panibago namang dahon yung sisibol sa puno ng malunggay. Tingnan niyo naman, meron na siyang bulaklak. Yung bulaklak nito, Babs, pwede siguro itong gawing tsaa, no? Palambutin or ibabad siya sa mainit na tubig. Pwede siguro. Tignan nyo kung gaano kadaming malunggay yung aking nakuha. Kasi putulin ko talaga ito lahat.
Para next month, may panibago namang sibol na dahon. Yung sa kabila nga, oh, sobrang taas na. Pero alam nyo dati guys, nung nagtanim kasi ako ng maraming malunggay dito sa amin, may mga tanim na malunggay kaso napakalayo. Doon pa banda guys, oh, doon sa kabilang bundok. So kaya naisipan ko, why not magtanim ako ng maraming malunggay dito. So kaya ayun, tignan nyo naman, marami ng malunggay dito sa kubo. Dati nag-iisang malunggay pa ang meron dito. Pero ngayon, ana, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima? Oh, mga limang puno ng malunggay. Tapos kung hindi pa siguro ako nakatrabaho, baka marami pa to. Kasi kapag itong ganito, yung pinutol ko na puno ng malunggay, itanim ko ulit. Kaso ngayon, hindi siya pwedeng itanim kasi pwede naman siyang itanim. Kaso 50-50. Mabuhay ba siya or hindi? Wala. Medyo, ano kasi dito guys, medyo yung lupa ba, matigas. So kaya kapag magtanim ng malunggay, tag-ulan, yung malambot yung lupa. Maganda magtanim ng malunggay kapag ganong lupa na malambot. Pakita ko sa inyo yung aking nakuhang mga malunggay, sobrang dami. Bigyan ko na lang si Tito nito, baka gusto niyang maggawa ng utan lawoy. <laughs> So, ayun guys, tama na yung kalokohan. Punta naman ako doon sa kabila. Magkuha ako ng dragon fruits. Sobrang ano talaga dito. Sobrang dami ng damo. Ah, mayroon pa bunga doon, oh. Dito din meron din ako nakitang bunga dito eh. Ewan ko kung, oh, nawala na. So kunin ko na lang ito. Kunin ko na lang ito siya. Dalhin ko ito sa baba. Doon ito siya itanim ulit. Panibagong tanim. Kasi sobrang tagal na din eh. Ito siya dito guys. Kaso hindi pa siya okay.
Yeah. Ano ba ito siya? Inanay. Inanay pala ito siya guys. Dapat sa kabila. Ito siya parang namula yung kanyang dragon fruit. So, nagkaroon siya ng sakit. Kapag ganito guys, delikado to siya kasi magkakaroon talaga, okay, magkakaroon talaga ng sakit ba yung ganong klaseng dragon fruit. Para siyang nagkulay dilaw. Ano lang. Siguro tama ito. Yung isa kunin ko na lang yun. Yung isa dito sa likod. Meron din dito yung dragon fruit. Wala pala, hindi pa talaga ito siya nakabunga, pero ito siya oh. Nagkaroon na siya ng bunga. Yan. May makuha pa akong dalawa. Pero ito guys, sobrang tagal na nito. Hindi pa rin siya nagkaroon ng bunga. Ito. Marami pala mga andito pagkain ng kambing. Baka. Kunin ko na lang ito siya guys. <laughs> Grabe talaga yung tinik. Okay. Grabe talaga yung tinik nito.
Ito na. Ito na. May itanim na ako dun sa, diba? Mabilis lang ito siyang guys, mamunga. Alam nyo, mga ano siguro, mga isang taon kalahati, mamunga na. Mamunga na nga siya or mga isang ano lang siya. Mga isang taon. Depende sa lupa. Kung mataba yung lupa, mabilis siyang mamunga. Mabilis lang siyang mamunga pala. Sobrang ano dito, sobrang dami ng damo sa paligid ng kubo. Basta mag-ano ako dito guys, mag-spray. Bibili pa ako ng spray sa ito na, eh. Parang may daga na dyan sa loob. Bibili pa ako ng spray sa damo. Oh, ito yung malunggay din. Bali dati merong malunggay dyan sa baba. Kaso parang namatay na yata ngayon. So, ilagay ko dito kasi malapit ng maggabi dito guys. Surprise. Sobrang ano dito, sobrang dumi na. Dami ng mga dumi ng tiki. Lagay ko nga dito. So, bali siguro next week guys, mag ano ko dito, mag-spray ng damo para mamatay itong mga damo. Hindi ko na lang pinaakyat sila si mama, pinaakyat ko si mama dito upang para maan yung ano pala, yung mga anay diyan sa bubong. Magbili na lang ako ng spray, yung pampapatay sa damo talaga guys ba. Daming malunggay. Tignan nyo naman, oh. Tignan nyo kung gaano kadami yung dahon ng malunggay.
Masarap to sa guys, tinulang manok. I-try ko tanungin si Papa. Sabi ko, "Papa, pa, magtinola tayo ng manok. Kasi ang dami kong malunggay nakuha." Grabe talaga yung malunggay na to. Ang bilis lang lumaki ng kanyang ano, ng kanyang puno. So, ubusin ko talaga ito lahat, guys. Para panibago namang dahon yung sisibol sa puno ng malunggay. Tingnan niyo naman, meron na siyang bulaklak. Yung bulaklak nito, Babs, pwede siguro itong gawing tsaa, no? Palambutin or ibabad siya sa mainit na tubig. Pwede siguro. Tignan nyo kung gaano kadaming malunggay yung aking nakuha. Kasi putulin ko talaga ito lahat. Para next month, may panibago namang sibol na dahon. Yung sa kabila nga, oh, sobrang taas na. Pero alam nyo dati guys, nung nagtanim kasi ako ng maraming malunggay dito sa amin, may mga tanim na malunggay kaso napakalayo. Doon pa banda guys, oh, doon sa kabilang bundok. So kaya naisipan ko, why not magtanim ako ng maraming malunggay dito. So kaya ayun, tignan nyo naman, marami ng malunggay dito sa kubo. Dati nag-iisang malunggay pa ang meron dito. Pero ngayon, ana, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima? Oh, mga limang puno ng malunggay. Tapos kung hindi pa siguro ako nakatrabaho, baka marami pa to. Kasi kapag itong ganito, yung pinutol ko na puno ng malunggay, itanim ko ulit. Kaso ngayon, hindi siya pwedeng itanim kasi pwede naman siyang itanim. Kaso 50-50. Mabuhay ba siya or hindi? Wala. Medyo, ano kasi dito guys, medyo yung lupa ba, matigas. So, kaya kapag magtanim ng malunggay, tag-ulan, yung malambot yung lupa. Maganda magtanim ng malunggay kapag ganong lupa na malambot. Pakita ko sa inyo yung aking nakuhang mga malunggay, sobrang dami. Bigyan ko na lang si Tito nito, baka gusto niyang maggawa ng utan lawoy. <laughs>